Ito habang kami umaawit kagabi ng aming fellowship song. Sa Ate Cynthia yung nagli-lead. Yun, may bomba. May bomba sa Haifa. At ito ang nangyari.
Ulan.
Meron. Meron na yan, o, asa ka.
Asa ka?
Ah, meron.
Mayroon po. O yan.
Punta tayo dun sa may hagdan. Bukas na ba ngayon yung ano? Bukas na ba yung
Ano, merong nag-short circuit.
Nag-alarm, nag-alarm. <laughs> Nagsitakbuhan kami.
Tapos Ay, hindi ba yun?
Ito.
Nag 10 minutes na ba? 5 minutes?
Nag 10 minutes na?
Wala pa.
Wala pa.
Wala, meron pa oh.
3 minutes pa lang.
Meron pa, meron pa.
3 minutes.
Dito.
Hindi, wag kayo dun sa baba. Wag kayo.
Wala na dyan sa baba.
Dito tayo, dito. Dito kayo dito.
Dito sa may CR. <laughs>
Ito makapal.
Kasi ang CR ay mas makapal yan. Kasi syempre may ano dyan, mahulog tayo sa <laughs> septic.
May tubig. <laughs> Nakasiptang pala yan.
Ayan si Ethel ang nag-update. Sabi niya, naku, may sirena.
Sino?
Si Ethel.
Oo, kasi mayroong nakalagay na Haifa.
Tumawag nga sila Gladys, so kailan daw tayo dito <laughs> kung mayroon daw tayong mamad.
Meron naman tayong mamad.
Ang lakas ah, parang ano, yung magyug yung bubong ng church.
Sa pag-abot ng kamay, biglang gumalaw.
<laughs> Ate Cynthia, nasaan na? Yan si Leia, oh.
Grabing power ng God, Ate Cynthia.
Nakita mo pala kami dalawa ni Sis Ayan.
Kung nasaan si Leia, may paputok. <laughs>
Sasabihin naman ni Leia, wala yan sa naranasan ko sa Dead Sea.
Parang, ano, parang
Wala yan, nagbabagsakan na dun sa kabilang
Ang dami-dami nun eh, 180 yung pumasok.
mga sa Dimona.
ilaw nagbababa.
Parang kay Leia, wala na yan eh.
Kasi ano yun, Leia,
Nakita na niya eh yung actual.
ano nila yung
Akala ko kulog.
Wala namang ulan.
Hindi kasi pati yung projector nag-ano ning nag-ilabas
Kaya nga. Hindi. Kasi nga short
Pero hindi ko narinig ang ano, alarm.
Tsaka yung naggigitara kami.
circuit, kaya
Ah.
Di ba sa harap na,
Alam na alam ang may pera yung bag eh.
Ano mo?
Hindi, may cellphone kasi dito.
Importante ang cellphone.
Naiwan ko cellphone ko doon.
Hindi, pagka dito naman, dalhin natin yung pera natin, yung ating bag na ganito.
Ayan na yung eroplano, oh.
Kasi syempre, di ba?
Maganda at ano, yung nadidetect nila kung saan nag-ano.
Wala naman dito maraming pera.
Parang kanina ang lakas din doon sa Kiryat Bialik.
Ang mga ano lang naman dito, gamot.
Oo, tsaka
<laughs>
Kiryat.
cellphone kasi, di ba?
Gamot sa high blood.
Nandito yung cellphone.
Hindi, sinusundan yung mga taga-Krayot.
Di ba tara ilang beses ano?
Okay na! 5 minutes na, 10 minutes na, diba?
Tara na.
10 minutes na.
Ako iihi.
Ano, ulitin natin yung pag-abot?
Meron na, baka magkulog ulit.
Aba na
Ay, sa Ate Cynthia, hindi nakuha sa ating video.
Ilang beses eh. Nakakatakot. Pang tatlo na.
Wala kaming shelter dito sa ano, sa church. Doon kami nagtago sa CR.
Ay,
Ading yung malaki sarap. Yung malaki na binili ko. 10 piso, yung maliit. Yung malaki 15, yung malaki.
Hindi mo, ay, uy, uy, madami na.
Pumila pa ako.
Mamaya.
Tapos na, no?
Pumila ako pa.
Ah, tapos na.
Yung ganito.
Pwede mag-imbak pa.
Nakatayo pa itong ano natin.
Fast break. Tama
Hayaan mo lang.
Nakita yung ating pagpanik.
pila-pila tayo dito.
Si Ate Cynthia, ay,
Hello po, nawala po kami kanina kasi nag-alarm.
Nag-alarm.
Yung gitara nila. Yung gitara nila babay.
ay, oo, oo.
Ayan oh, nag ano.
Nag-alarm yung Nag-alarm sa atin. Dalawang beses.
Hindi natin narinig kasi ano, naggigitara tayo.
Yun na yung special number.
Huh?
Okay na.
Yung special number.
Okay na po.
Pag abot kumidlat mo ng kamay. Tuloy ko kasi sabi ko parang ulan lang. Hindi ulan lang yun. Ngiti mo, ay, uy, uy, madami na. <laughs> Tapos na, no? Tapos na yung ganito.
Nakalive pa din. Nakalive pa itong ano natin.
Oo. Nakita yung ating pagpanik.
Si Ate Cynthia, ay, ano yung tumutunog?
Hello po, nawala po kami kanina.
Sabi ko, nag-ano?
Nag-alarm.